Kamusta, mga kabasketball? Welcome back sa inyong paboritong basketball channel. Ngayon, may napaka-espesyal tayong pag-uusapan, isang moment na magiging parte ng kasaysayan ng NBA. Ang LeBron-Bronny tandem na inaabangan ng lahat, malapit nang mangyari. Kaya't samahan niyo ako at himayin natin kung ano ang magiging impact ng first ever father-son pairing sa NBA court. Alam nyo ba, mga kabasketball, ang kwento nina LeBron at Bronny ay hindi lang tungkol sa basketball. Isa itong kwento ng pamilya, pagsisikap, at pangarap. Isipin nyo na lang, isang ama na tinulungan ang kanyang anak hindi lang para makapasok sa NBA, kundi para makasama sa court. Grabe, di ba? Kung hindi ito nagpapatibok ng puso nyo, ewan ko na lang. Siyempre, si LeBron, kilalang kilala na natin. Clutch player, isang four-time NBA champion, at future Hall of Famer. Siya ang nagdala ng Lakers sa mga kampyonato, at ngayon, heto na, susubukan niyang ibigay ang knowledge at guidance sa kanyang anak, si Bronny. Si Bronny naman, matagal na rin nating sinusubaybayan. Lumaki siya sa spotlight at di biro ang pressure na dala ng apelyidong James. Pero nakita naman natin na may talent ang batang ito. Sa kabila ng kanyang pagka-draft bilang 55th pick, malinaw na may potential siya, lalo na sa defense at basketball IQ. Pero syempre, kailangan pa niyang trabahuhin ang kanyang offensive game para magtagal sa NBA. Alam natin na para sa mga young players na kagaya ni Bronny, hindi madaling makakuha ng minutes, lalo na sa isang team na may veterans tulad ng Lakers. Pero ano nga ba ang pwedeng maging role niya sa team ngayong rookie season niya? Maaaring maging limited ang kanyang playing time sa simula, baka nga maglaro pa siya sa G League para mas ma-develop ang kanyang laro. Pero ang pinakaabangan natin, mga kabasketball, ay yung pagkakataong magkasama sila ni LeBron sa loob ng court. At eto na nga, ini-imagine ko na yung mga eksena, isang perfect pass mula kay LeBron papunta kay Bronny, sabay dunk o 3-point shot. Tapos, magha-high five o magyayakapan silang mag-ama. Siguradong bawat laro ng Lakers, abangan na natin yung legendary James to James's moment. Hype na hype, mga kabasketball. Pero huwag din natin kalimutan, mga kabasketball, na hindi lang ito tungkol sa fanfare. Para kay Bronny, mahalaga na mabigyan siya ng tamang oras para mag-improve. Hindi dapat tayo magmadali kasi ang mga young players tulad niya ay nangangailangan ng patience at time para mag-develop. Kaya't mas mainam na hayaan natin siyang mag-grow organically. Dapat tama lang ang expectations natin para hindi siya ma-pressure masyado. Ang pinaka-ideal na plano para kay Bronny ay bigyan siya ng sapat na exposure sa NBA, pero may oras din para mag-improve at mag-hone ng skills. Offensively, kailangan niyang maging consistent sa shooting at ball handling. Alam natin kaya niya ito, basta't magpursige siya at gamitin ang tatlong D: desire, determination, at discipline.
At syempre, huwag natin kalimutan si LeBron. Hindi niya mararating ang moment na ito kung hindi niya inalagaan ang katawan at ang laro niya. Sa loob ng 2 dekada, pinatunayan niya kung bakit siya ang king. Kaya't karapat-dapat lang na mabigyan siya ng ganitong reward ang makalaro ang anak niya sa NBA. Exciting ang season na ito, mga kabasketball. Ilang beses natin makikita ang tandem na ito? Siguro, hindi ganun kadalas sa simula. Pero kahit isang beses lang, sapat na yun para sa NBA history books. Kaya abangan natin ang Lakers games at suportahan ang journey ng mag-amang James. Ito na nga ang kwento ng LeBron at Bronny pairing na matagal na nating inaasahan. Kayo, mga kabasketball, ano sa tingin nyo? Makakasama ba si Bronny sa regular rotation ng Lakers? Ilang James to James's assists ang makikita natin ngayong season? I-comment nyo na ang inyong mga hula at insight sa ibaba. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang NBA content. Kita-kits tayo ulit dito lang sa inyong paboritong basketball channel. Salamat sa panonood, mga kabasketball.